Hello guys, good morning, mayong aga. <laughs> Ayun ta guys. Ang kuan tayo, magdilig tayo ng mga gulay. Dilig-dilig tayo gulay kay medyo mainit ang panahon. Kailangan nila ng fresh water. Good morning, mayong aga, mga kagulay. Dilig-dilig muna tayo guys, gulay. Lovers on the night, always try to rhyme. You don't know how to rhyme, but down we rhyme. All I ever know, you where I wanna go. The part of me that you never die. Guys, meron tayong talbos ng kamote dito guys, yun. Talbos ng kamote, ang fresh na fresh ang talbos ng kamote natin. Bangus lang katapat. May sinabawang isda na tayo. Fresh bangus, talbos ng kamote with kamatis. Ito guys, ampalaya, yan oh. Bulaklak na yan, oh, ampalaya. Ampalaya, sili. Yan, may sili, ampalaya. Sa ilalim, sili. Ampalaya, basahin natin mga dahon niya guys para medyo karamdam ng lamig. Ayun, bulaklak na siya. Ayan. May mga bayabas. Kamatis. Ayan. Ito tayo. Ito tayo guys. Hilain natin. Oh, pare. Ayan. Oh, sili. Ganda oh, sili. Sitaw. Hindi abot ng hose natin guys. Hindi abot. Dito muna tayo. Hindi abot ng hose. Kailangan. Yan. Tapos, lang. Close natin. Okay, ayaw ma-close. <laughs> Good morning, good morning. Lovers on the night. Guys, dilig-dilig muna tayo guys. Dilig ng gulay-gulay. Ayan.
Gulay, gulay. Sili. Sili guys, ganda ng ano mga sili. Ayan. Ayun, ganda oh. Fresh farm. Wow. Sa mga gusto magdinuguan yan guys. Dito lang sa farm ni Lola Buds. Yan, sili, siling pula. Siling mahaba. Sa ilalim alugbati. Alugbati sa baba. Alugbati guys, alugbati, sili. Sa mga gusto magmunggo dyan. Munggo-munggo. Meron tayong alugbati. Ano, alugbati. Wow. Fresh alugbati. Sarap sa munggo guys. Ito sitaw, medyo bababa pa. Bagong kuhan pa lang to guys. Sitaw. Maganda dito guys pag umaga. Makaramdam ng lamig. Kasi tanghali, sobrang init. Kailangan natin ng dilig. Dilig-dilig tayo guys. Ayan. Ang maganda dito guys sa farm. Buhay probinsya. Dilig-dilig. Gulay. Pampakulay ng ating buhay. Pag may gulay, may kulay ang buhay. Yan. Ito na tayo sa talong. Talong tayo guys, sa talong. Ito. Balik tayo ng talong. Yan. Diyan ka lang guys. Para flowers on the night. Always want to ride. You don't know how to ride, but yee, talong. Talong, talong. Pangtorta. Yan. Talong tayo guys, talong. Talong. With kamatis. May talong, may kamatis. Abot ng hose guys, kailangan natin ng tabo na. Tabo-tabo lang. Yan. Para ano na sila. Malusog na naman yung mga gulay. Bilis pa.
Okay guys, may langka tayo dito. Kailangan natin diligan to. Langka. Kasi bunga na eh. Ayun oh. Medyo maliit pa lang yung bunga niya. Langka. Kailangan din basahin itong kanya puno niya. Diligan. Dilig-dilig tayo guys. Langka. Langka, langka. Basa ng kanyang puno para pang laban sa init. Guys, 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 good morning, good morning. Here we go. Dilig, dilig, dilig. Diligan natin ang ating mga gulay. Ayan, ha. Ayan, alugbati. Bilis lang magkuhan yung alugbati dyan. Mahaba yung kanyang mga galamay. Lagi na diligan. Munggo lang katapat, alugbati. Yan. Dito, sili. Wow, ganda bunga niya guys. Oh. Haba oh, sili. Ayan, may pula-pula na. Dinuguan. Mahilig magdinuguan. Sili lang katapat. Ayan. Kailangan din nila ng water niyan. Support sa init. Okay. Ayos na yan guys. Okay. That's all for today, guys. Babu!